Uy, Pearl, magsisimula na yung graduation ceremony sa loob. Tara na.
Sige, mauna na kayo.
Lola!
Ah! Mm, ganda naman ng apo ko.
Ah, uh, si Mami po. Mami? Mami! Kala ko po hindi na kayo dadating eh.
Pwede ba naman yun? Eh, gagraduate yung napakaganda kong anak.
Ah, uh, si Lola Rita po.
Naku, huwag mo na hanapin yung lola mong yon. At masyadong busy sa negosyo niya, di ba? Tsaka, nandito naman kami ng mami mo eh. Oh, kasama mo pa kami natatanggap ng medals mo. At kung gusto mo naman, pati diploma, kasama pa rin kami. Tapos papalakpak kami ng malakas. Bongga! Di ba?
Thank you po.
Ah, uh, Nak, salamat ha.
Salamat po saan?
Kasi kahit na naging marami akong pagkukulang sa'yo, nagsumikap ka pa rin. Alam ko namang hindi naging madali para sa'yo eh.
Basta po, Mami, itong diploma ko, para po sa inyo lahat yan.
Ay, nako.
Sana kasama natin si Alona para mas masaya. Ano pa hinihintay natin? Let's go!
Sige po. Ah. <laughs>